Okay, magandang hapon po mga kababayan. Ako po'y nagbabalik para pag-usapan na naman ang isa pang uh, politiko or mga, shall we say, mga politiko na sinungaling. Kagaya nung nauna nating pinulutan dito kanina, ay kaha, oh, kanina, yung politiko na taga Porac, Pampanga na napakasinungaling, na umattend, napilitang umattend sa napilitang umattend sa Senate hearing para ipagtanggol ang sarili. O di sarili pa rin niya ang iniisip niya. Kaya lang siya lumabas diyan sa hearing dahil para sa sarili. Para ipagtanggol yung sarili, linisin daw ang pangalan, hindi para sa bayan, kundi para sa sarili niya. At napaka, ang galing naman nung kanyang script. Biruin mo, magkakukutsaba. Sila yung nag-uusap-usap doon sa, sa Senate hearing, oh. Mayor ng Porac at engineer. Engineer nung mga ipinatayo na pogo na lahat kilala niya. Natural kilala niya. Sino ba naman hindi makakakilala? Eh, mayor ng Porac, taga Porac ikaw, at senador ka. Tapos yun ang pinagtatatanong niya doon, pinandidilatan pa. Ganun pala si Lito Lapid, mga kababayan, no? Ganun siya pala mag, magtatanong dyan sa, sa Senate hearing, sa mga resource person. Binubuli niya. Sa totoo lang, Lito Lapid, wala namang naniwala doon sa script ninyo eh. Wala naman sa aming naniwala na pare-pareho kayong walang alam. Ang ginago nyo. Akala nyo naman kapareho yung taong bayan, inaakala nyo na kasing bobo mo. Matatanungin mo yung mayor. Natural, bago kayo umapir dyan, nag-usap-usap na kayo. Nagkasundo-sundo na kayo kung ano ang mga may script nga. Scriptwriter ka ata eh. Hindi lang naman artista. Eh, mga kababayan, bakit ba si Lito Lapid na naman? Para hindi ako makamove on dito kay Lito Lapid. Eh. Nabubwisit kasi ako sa kakapalan ng mukha nito eh. Di ba mga kababayan, nakakainis ang ganitong klaseng tao? Alam niya na wala siyang alam. Alam niyang bobo siya. Wala naman pala siyang magagawa, wala siyang maitutulong. Wala naman pala siyang pakinabang. Pero ang lakas ng loob na umupo sa Senado. Anong tawag doon? Di ba makapal ang mukha?
Sana naririnig ito ni Lito Lapid, oy. Kaya lang hindi naman ako sikat eh. Kaya hindi niya hindi ito makakarating sa kanya. Pero sana naman, Lito Lapid, medyo mag-research-research naman kayo dyan sa mga, lalo sa mga vlogger. Yung mga sinasabi ng mga netizens tungkol sa'yo. Kala mo naman eh, mauunggoy nyo kami. Eh. Isa pa ditong nang uunggoy mga kababayan. Ito yung topic natin ngayon eh. Mga politiko na sinungaling. Ito pong si Sara Duterte, di ba? Maalala ninyo, nung uh, about a few days ago, nag-anunsyo ito na yung mga kapatid niya, yung dalawang kapatid niyang lalaki, si Pulong at si Baste, at ang kanyang tatay na ex-president, ay tatakbo raw bilang senador come uh, next year's elections. Tatakbong senador. Marami tuloy yung, maraming natakot. Oh, sa totoo lang, natakot, nag-alala. Kahit ako, medyo, yung first impression ko, medyo natakot ako kasi kahit alam natin na marami na ang namumulat ngayon sa totoong mga karakter nitong mga Duterte na ito. Pero maaari na, na pwedeng hindi na sila iboto. Mga kababayan, sa totoo lang, kung honest to goodness lang na botohan, sa tansya ko, hindi ito mananalo. Itong mga Duterte to, hindi ito mananalo. Including, including Duterte's minions na gusto ring sumabak muli. Eh, may mga sino ba no nagbabalak dyan ng mga D D S? Baka si Roque, si Panelo. Diyos ko. Kung noon nga nung twenty twenty-two eh, hindi sila nanalo na wala pang masyadong controversy na nabibisto. Ngayon pa kaya? Oh, anyway. So yun nga po. Di ba nag-anunsyo, ina- inanunsyo ni, ni Sara, kesyo tatakbo daw para senador yung mag-aama, yung Tatay Digong, yung uh, Pulong Duterte, at yung Baste. Tatakbong senador. Marami ang nagtawa, marami ang nagalit, mayroong nag-alala.
Isa na dito si Trillanes, nag-alala siya. Kaya ang nangyari tuloy, gusto makipag gusto na makipag-alyansa ng Dilawan. Inaaya niya makipag-alyansa yung Dilawan sa partido ni ng incumbent P B B M. Tapos ngayon, nagkaroon na naman ng rally yung mga Duterte. Diba yung Maisug rally? Nationwide. Simultaneous. Ilang syudad ba yun ng sabay-sabay? Si Duterte nga yata ay nandun sa Tacloban. Di ba nung nakaraan hindi natuloy sa Tacloban? So nandun siya. And then yung iba sa Butuan. O yan ah. Ang pronunciation po ng Butuan City, hindi Butuan ha. Butuan. Tapos sa Davao. Marami, marami, sabay-sabay. Tapos dito po sa, sa rally na ito, sinabi po ni Tatay Digong na huwag daw maniwala doon sa sinabi ni Sara na silang tatlong Duterte, Duterte Maisog ay tatakbong senador. Nagtawa pa nga siya na parang ang sabi niya, ano naman ang gagawin namin doon? Tapos sinabi pa niya na sino nga iyan si Inday sinungaling. Yan ah, mga kababayan. Yung tatay mismo, you see that? Yung tatay mismo, Rodrigo Duterte, ay sasabihin na sinungaling si Inday Sara. Ay, kaya napapaniwala ni Kiret, sinungaling yan. Hindi totoo na tatakbo kami. Ako, magtakbo ako senador. Matanda na ako. Pag-retire na ako. Ayo, di ba sinabi ko na, hindi na ako magpolitika. Matanda na ako. Oh. Yung tatay, iba ang sinasabi sa sinasabi nung anak. So mga kababayan, kayo mga Duterte kayo, ano ba talaga ang totoo? Sino ba dapat ang paniniwalaan ng tao? Yung tatay ba o yung anak na sa ngayon ay vice president at nagbabalak na tumakbo bilang Pangulo sa twenty twenty-eight? Mga kababayan, nakikita nyo ba? Tatakbo? Uh, sa ngayon, pangalawa sa pinakamataas na uh, posisyon sa gobyerno natin, Vice President. Tapos sasabihin ng tatay niya na sinungaling.
Ipinupush nila na tumakbo Pangulo sa twenty twenty-eight, even right now, eh di ba ipinupush nila na patalsikin si B B M para ipalit itong si Sara Duterte na sinasabi ng tatay na sinungaling. Huwag daw pagpapapaniwalaan niya sinasabi hindi dahil sinungaling. My goodness! Vice President ka? Tapos yung tatay mismo sasabihin sa in public na sinungaling ka, na hindi totoo yung sinasabi mo. Tapos, tatakbo ka pang pangulo ng bansa. Eh sinungaling ka pala. At hindi basta tao ang nag-aakusa sa'yo na sinungaling ka. Magulang mo mismo. Tatay mo mismo. Oh, paano yan? Sino ba sa inyong dalawa ang sinungaling? Marami pong naniwala doon sa salita ni Sara dahil si Sara hindi gaanong nagsasalita. Minsan lang magsalita. Eh sabi niya, pag siya nagsalita, yun na yun. Di ba sinabi niya yan noon? Ako, pag ako nagsalita, ang salita ko, yun yun. Yun na yun. Yung bang hindi siya kagaya ng tatay niya na pabago-bago. Pero, kayo mga kababayan, ano ba sa akala ninyo? Sino ang papaniwalaan ninyo ngayon? Eh, itong tatay na Duterte, di ba? Buking, bistadong-bistado natin ang ugali niya na balibalentong yan kung magsalita. Puti ngayon, bukas pula. Di ba? Ngayon, inakyus niya si P B B M na bangag, nagdodroga, nag, nagkukokaine. Sunod na, sunod na araw, magde-deny. Hindi daw niya sinabi yun. Hindi niya sinabi. Hindi, wala daw siya sinasabi na bangag si B B M. Ilang beses niyang sinabi yan na nagkukokaine. Even noong kampanyahan pala noong twenty twenty-two, sinabi na niya na mayroon tayong presidente na nagkukokaine. Alam naman natin kung sino tinutukoy niya. Tapos noon, di ba? Kesyo hindi siya tatakbo.
Pero, tingnan mo, di ba naging pangulo? O ngayon nga, nung nakatikim na maging pangulo, ayaw nang umalis. Ayaw nang hindi na mabitaw-bitawan. Gustong balik-balikan. Naadik. Naadik sa kapangyarihan. Hindi lang sa fentanyl na adik, kundi pati sa posisyon sa gobyerno. Sa kapangyarihan. Adik sila. Nakatikim ng pagiging pangulo. Naka, nakatikim ng uh, ha, excessive power. Ayaw ng bitawan. At ngayon, yung nakaupong pangulo, pinagsisisiraan at gustong patalsikin para sila uli. Anong tawag mo doon, mga kababayan? Ganid ba o gahaman? Or both? <laughs> Synonymous naman yun eh, di ba? Those are synonyms. So ngayon, maniniwala ba tayo? Kanino? Sa tatay o sa anak? Kay Sara? Ako? Ang paniniwalaan ko, pare-pareho silang sinungaling. At pare-pareho sila nagdadrama. Mga script nila yan. Itong pinalutang ni Sara na tatakbo ng magsenador yung tatlong mag-aama, hindi ako naniniwala na wala alam, walang alam si Digong doon. Ang paniniwalaan ko, nag-usap-usap silang mag-aama. At nagkasundo-sundo sila na palutangin natin para testing the waters. Subukan kung ano ang magiging reaksyon ng mga tao. Kung yung magiging, magiging reaction ba ng tao, kumbaga pinupulsuhan nila yung, pinupulsuhan nila yung tao. Kung naging maganda siguro ang, ang pagtanggap ng mga tao, yung reaction, tutuloy sila. Eh ano po ba ang naging reaksyon ng mga tao tungkol doon sa anunsyo na yun ni Sara na magsesenador yung tatlo, sabay-sabay?
O anong, anong sabi ng mga tao? Di ba nagalit? At sa totoo lang mga kababayan, sabi nga, dahil may karapatan sila dahil, kumbaga, wala namang batas na nagbabawal, sige, go ahead. Eh, ang mag, uh, ang maghuhusga naman dyan, yung taong bayan, yung butante. Alam mo mga kababayan, kahit tumakbo pa silang tatlo, I doubt. I doubt na may mananalo, mananalo sa kanila kahit isa. Sa kanilang tatlo. Diba? Buking na buking na sila eh. Yung pagiging pro-China nila at itong tungkol sa Pogo, lahat ng mga kalokohan involving China. So, paano ba siya? Yun eh, pinalulutang lang, ifino-float lang yung idea, tinitingnan kung ano ang magiging reception. O di nakita nila. But who knows kung tutuhanin nga nila na, kumbaga eh, pa, tututuhanin ako, ako maniwala, mga kababayan, ako naniniwala ako na kahit sabihin pa ni, ni Digong na wala siyang balak, na kesyo retired na siya. Para sa akin, ang paniniwalaan ko, susubok itong mag-aamang to, itong tatlong ito, tatlong lalaki na Duterte, susubok yan, magfa-file yan ng candidacy. Silang tatlo. Na para bang katuwaan lang eh. Pero eh, see? Gagawin lang na katuwaan yung kampanya, yung politika. Katuwaan lang. Gagawin nila yan. Kung manalo, okay. Kung hindi, wala namang mawawala sa kanila. Kundi, may mawawala ba? Honor? Anong klaseng honor yun? Sa totoo lang, abangan nyo sa October. Dahil talagang magfa-file ang mag-aamang yan. Kumbaga, alam naman nila yan, mga kababayan. Alam nila yan na hindi sila mananalo. Pero, pwede nilang gawin katuwaan. At para asarin yung mga tao, asarin yung gusto nilang maasar.
O, di ba? Asarin yung maaasar, matuwa yung gusto nilang matuwa. Sino matutuwa? O di yung mga D D shit, mga D D S followers, D D S supporters, D D S uh, vloggers. Tuwang-tuwa yan sila. Sino mga maaasar? O di yung mga lab, yung nasa labas ng D D S. Lalo na yung mga Pinklawan, mga Marcos supporters. Siyempre, ma-, mag-, maiinis ang mga yan. Yun lang siguro yun. Katuwaan lang. Biruin mo. <laughs> Tatay mo, sasabihin ka in public na alam sa malalaman ng uh, buong sambayanan, tatawagin kang sinungaling. Tatay mo, tatawagin kang sinungaling. Huwag kayo maniwala dyan, sinungaling yan. Vice President, tapos tatakbong presidente, sasabihin na sinungaling? Saan ka makakita ng ganyan? Di ba? Anyway, yun lamang po mga kababayan, yung tungkol dito sa mag-aamang Duterte na to. Okay? Magkita-kita po tayong muli para sa isa pang topic. Okay? Maraming salamat po sa panonood at uh, peace.